Mga guys, Tabak Farmer po ito. At huminto na po ang patak ng ulan, kaya nakapag-video po ako. Ito po ang nangyari sa aking mga pananim. Ayan po. Nagkatumba-tumba na sila. <clears throat> Kawawa po ang inabot ng aking mga pananim na gabi, oh. Wala nang silbi. Ang aking mga talong, ayan. Mga punlang talong. Katumba-tumba, pati ang bakod. Tumba sa lakas ng hangin. Ayan po. Ito yung aking mga tanim na mais. Hindi po pinatawad ng bagyo. Ayan. Mga tanim kong mga sibuyas. Wala pong nangyari. Nilantakan po ng bagyo. Hanggang doon po itong sibuyas na ito. Walang pinatawad ng tubig. Talagang tinumba niya lahat. Ayan po ang aking mga punla. Nakatumba na. Ikutan pa natin ang ating mga ibang pananim. Ito po, nagkagutay-gutay po yung ampalaya. Hinampas po ng hangin. Ayan ang nangyari sa kanya. Tignan po natin ang mga tanim kong luya. Ayan. Inanod ng tubig. Ayan po sila. Parang hindi na makasurvive po itong mga ito. Ayan po. Wala na. Patay na po yan. At ito po yung punla naming sili ni Paring Boy na 3,000. Naka-schedule na itong itatanim sana by next week. Ayan po. Wala na.
Tinumba po ng mga lupa na naanod. Ayan na naman po yung ulan. Oh, napakalakas. Pati po yung mga ampalaya dito, hindi pinatawad talaga ng bagyo. Ayan po. Whew. Kawawang inabot. Paano na ito? Imbes na antayin na lang yung kanilang pamumunga, wala na. Lahat po. Talagang kinawawa talaga ng hangin. Hanggang doon. Hindi talaga pinatawad ng hangin ng mga pananim ko. Talagang kawawa ang inabot. <clears throat> Kawawa talaga ang mga farmer pagdating ng bagyo. Ayan po, oh. Lalo na itong malapit nang mamunga na saging. Ayan po, natumba. Sayang. Pati po itong sayote, wala na nga. Lugaygay na yung mga dahon. Sayang po mga effort natin, mga ka-farmer. Wala. Pagdating ng bagyo, hindi natin mapipigilan. Talagang sayang na sayang ang ating pagod. Kawawa ang inabot. <clears throat> Pati po itong munti kong kubo. Ayan po ang nangyari.
Talagang pinaglilipad po ng hangin ng yero. Ayan. Ano tayong magagawa? Hanggang sa araw ng bukas na lamang, ibabangon natin ang mga pananim kung sakali man. Ayan po. Grabe po ang patak ng ulan. Talagang kawawang kawawa tayo dito. Pati po dito, mga ka-farmer, nagkagutay-gutay ang aking trapal. At dito, nagkaanod po yung mga buhangin. Galing sa kalsada. <clears throat> Pagmasdan niyo po yung mga tanim kong papaya, ayan po. Kalaglagan na ng bunga. Pati po yung ating mga sili na namumunga na po. Tinumba pa rin ng hangin. Ayan, wala na. Ayan. Ang kapal pa naman po ng mga bunga nila. Himala na lamang kung mabuhay po ito mga ito. Pati po yung bakod ko, ayan o. Wasak. Woo! Shout out, Boy Sardinas. Wala na yung punla natin. Sinira na ng bagyo, pre.
Maghugas tayo ng paa. Sinira na ng bagyo yung punla nating sili, paring boy. Pati dito sa aking tambayang kubo. Talagang, ayan po. Sumalabog po ang malalakas na ulan. Gawa nga ng malakas na hangin. Ayan. Kawawa ang inabot ng ating mga punla nga sili, paring boy. Sana meron pa tayong isusunod na ipupunla. Inabutan ng bagyo. Hindi naman sinasadyang pagkakataon, pero ganoon talaga. Kawawa tayo mga farmer. Hanggang dito na lamang ang inyong ka-farmer, Tabak.